Ngayong nabigyan na kayo ng kalinawan sa mga konsepto, kahalagahan, at paksa sa disaster risk management at natalakay na rin sa inyo ang ilan sa mga sakunang naganap sa ating bansa, atin namang sasagutin sa video na ito ang kalimitang mga tanong ng tao sa mga propesyonal ukol sa DRRM, inhenyeriya, at ang koneksyon ng mga pag-aaral nito sa ating kaligtasan at disaster risk management. Sa tulong ng tatlong panayam mula sa mga propesyonal na guro at inhinyero, susuriin natin ang mga paksang nakaaapekto sa wika, infrastruktura, edukasyon, at kaalamang lokal sa ating kahandaan sa mga sakuna sa mata ng DRRM at engineering. Unang tanong, upang magbigay linaw, ano nga ba ang mga pangunahing paksa na tinatalakay sa kursong DRRM sa senior high school? Kalimitang tinatalakay raw sa kursong ito ang mga paksang may kinalaman sa kalamidad at sakuna at kung paano makapaghahanda sa mga ito. Para sa mas malinaw na paliwanag, ang mga pangunahing paksa sa DRRM ng senior high school ay ang mga sumusunod. Una, pagkakaiba ng disaster, hazard at risk at ang mga dahilan kung bakit ang mga hazards ay nagiging disaster. Pangalawa, iba't ibang uri ng hazards. May natural tulad ng mga kalamidad at may mga gawa naman ng tao. Pangatlo, pagbasa at pagsuri ng hazard maps. Pang-apat, iba't ibang stages ng DRRM. Panlima, ang kasaysayan kung bakit nagkaroon ng DRRM at ang DRRM framework. Panghuli at pang-anim, ang basic first aid. Sa madaling salita, layunin ng kursong DRRM na maging pamilyar ang mga mag-aaral sa iba't ibang panganib at mga salik na nagdudulot ng kalamidad, maunawaan ang mga pangunahing konsepto ng DRRM, at matutong magsuri, magplano at tumugon ng naaayon sa mga mapanganib na pangyayaring ito. Pangalawang tanong, anong wika ang kalimitang ginagamit ng mga guro sa pagtuturo ng DRRM? Sa usapin ng presentasyon o presentation slides, Ingles ang ginagamit na wika sa mga nilalaman nito.
Filipino naman ang kalimitang gamit na wika sa mga karagdagang mga material na ipinapanood sa klase sapagkat galing ito sa mga kilalang departamento ng ating bansa. Sa bukal naman na pagpapaliwanag, Filipino naman ang gamit sa talakayan at pagbibigay ng mga pansariling karanasan na may kaugnayan sa tinatalakay na konsepto. Pangatlong tanong, para ba sa ilang mga guro, may kakulangan pa kaya sa mga materyales sa DRRM na nakasulat sa Filipino? May nagsasabing wala sapagkat may mga makikitang Filipino na bersyon sa mga ito at Ingles sadya ang inisyal na wikang ginagamit sa pagtuturo ng DRRM. May mga nagsasabi namang mayroong kakulangan, partikular na sa mga manual mula sa NDRRMC, hazard maps ng PHIVOLCS, PAGASA, Hazard Hunter, at mga DRRM modules na kadalasang nasa Ingles. Sa pangkalahatan, mayroon namang nagagamit na kagamitang panturo na nasa wikang Filipino tulad ng Project Dina videos na mas madaling maintindihan ng mga kabataan at mga ordinaryong mamamayan. Ano naman kaya ang mga karaniwang hamon na nararanasan ng mga guro sa pagtuturo ng DRRM? Ilan raw sa mga hamon na hinaharap ng mga guro sa pagtuturo ng DRRM ay ang mga malalalim at nakalilitong mga teknikal na salitang nasa wikang Ingles. Mas madali kayang maituturo at maiintindihan ng mga estudyante ang kurso kung ituturo ito sa wikang Filipino? Ayon sa isang guro, mas madali itong maiintindihan kapag ito'y nasa wikang Filipino. Mayroon din daw kasi mga termino na hindi gaanong naiintindihan sa wikang Ingles dahil sa pagkakapare-pareho ng mga salitang ginagamit dito. Tungkol naman sa mga infrastruktura, ano naman kaya ang pananaw nila sa kahalagahan ng pagtatalakay ng mga paksa tulad ng ligtas na infrastruktura sa wikang Filipino? Mahalaga raw na mayroong mga babasahin na nasa wikang Filipino. Kapag ang mga teknikal na paksa tulad ng ligtas na infrastruktura ay tinalakay sa Filipino, mas madali itong mauunawaan ng mga estudyante, guro, at maging ng mga ordinaryong mamamayan na walang technical background o hindi nakapag-aral.
Mahalaga rin daw ang mabilis at malinaw na komunikasyon. Kapag nasa Filipino ang komunikasyon, maiiwasan ang kalituhan at masisiguradong tama ang kilos ng bawat isa. Tulad na lamang ng nangyari sa Leyte noong Bagyong Yolanda, ang mga forecast o babala ay nasa wikang Ingles tulad ng storm surge na hindi nila naintindihan. Sana raw ay ginamit na lamang ang salitang daluyong ng bagyo. Pangpitong tanong, gaano naman kalawak ang bahagi ng estruktura at inhinyerang aspeto ng kursong DRRM? Tinatalakay raw noon ang mga paksang may kaugnayan sa gusali ngunit pahapyaw lamang. Kasama rito ang mga paksa at termino tulad ng hazard mitigation measures, mga sanhi ng pagguho ng mga gusali at infrastruktura, at iba pang mga technological hazards. Tinanong rin namin sa panayam kung ano ang opinyon ng mga gurong kinausap namin tungkol sa mga kilalang sakunang naganap sa ating bansa. Ayon sa isang guro, iba-iba raw ang nangyayari bawat sakuna. Noong nangyari ang Bagyong Yolanda, malala ang naging epekto nito sapagkat hindi raw natin inaasahan kung gaano kalakas ang daluyong nito. Sa pagsabog naman ng Pinatubo, maaaring nagkulang raw tayo sa paghahanda sa magiging epekto nito. Ilan rin sa mga dahilan kung bakit nagugulat tayo sa mga epektong naidudulot ng mga matitinding sakuna ay ang madalas na hindi pagpansin ng mga tao sa mga babala tungkol sa mga ito. Sinabi naman ng isang guro na hindi nagkulang ang gobyerno at mga sangay nito sa pagpapaalala at pagbigay ng warning sa mga mamamayan noong panahon ng Bagyong Yolanda. Hindi lamang ito naiintindihang mabuti kaya hindi nagsisilikas o naghahanda ang mga tao at humantong sa maraming pinsala at pagkawala ng buhay ang mga ito. Noong pumutok ang Bulkang Pinatubo, taong 1991 pa lamang noon kaya kulang pa sa impormasyon, monitoring system at komunikasyon kaya marami ang naabutan ng lahar at abo sapagkat hindi pa rin tayo maayos na nakapaghahanda sa paparating na panganib. Pangsyam na tanong, may mga salik o kahinaan po kaya ang mga pinsala ng mga gusali? Marami raw salik ang nakaaapekto sa pagkasira ng mga gusali. Isa na rito ang tinatawag na building code.
May mga gusaling itinayo bago pa ang taong 2000 na humihina habang lumilipas ang panahon. Mayroon ding mga gusaling pinahihintulutang gawin kahit may pagkukulang sa kinakailangang dokumento o materyales dito. May mga teknikal at infrastruktural na kahinaan na nagiging dahilan ng malaking pinsala sa panahon ng sakuna. Ang mga maling paraan sa pagbubukas ng pintuan, kakulangan sa exit doors, at ang pagtanggap ng higit sa kapasidad ng gusali ang nagiging dahilan kung bakit marami ang namatay sa Ozone Disco. Ang isang hotel rin na nasunog ay nagkaroon ng malaking bilang ng namatay dahil hindi nakalabas ang mga tao sa grills ng bintana na walang emergency exit. May mga infrastruktura naman na naitayo ng walang tamang zoning at mga regulasyon sa paggamit ng lupa, inspeksyon at permit na nagdudulot ng magulong urbanisasyon na nagiging sanhi ng pagbaha at hindi inaasahang pagguho ng lupa. Marami sa Metro Manila ang impormal na pamayanan at barong-barong na kadalasang itinatayo ng walang pagsunod sa anumang pamantayan sa kaligtasan o pagtayo ng mga gusaling tahanan. Ang mga residente sa mga lugar na ito ay palaging nakararanas ng matinding panganib tuwing may natural na kalamidad dahil sa estrukturang madaling masira, gumuho, at nagiging dahilan din ng mabilis na pagkalat ng apoy tuwing may sunog. Ang huling tinanong sa mga guro tungkol sa DRRM ay, paano po kaya makatutulong ang mas matibay at planadong infrastruktura upang mapababa ang epekto ng mga sakuna? Makatutulong daw sa pagkakaroon ng matibay na infrastruktura laban sa sakuna ang pagsunod sa mga palatuntunin ng pagtatayo ng isang gusali. Makatutulong rin ang pagtingin ng mga inhinyero sa pagkakagawa nito upang maiwasan ang pagkakaroon ng matinding sakuna kapag may suliraning kinakaharap. Ang maayos na plano tuwing magtatayo ng kung anumang estruktura ay may layuning ihanda ito sa lahat ng sakuna at mapanatili ang kaligtasan ng mga nakatira rito. Ang gusali ay maitatayo kung ito ay may zoning clearance upang maiwasan ang pagtayo ng gusali sa hindi angkop na lugar, building permit upang masigurado na ang disenyo at plano ng gusali ay sumusunod sa National Building Code, at Environmental Compliance Certificate na nangangahulugang ang gusali ay walang matinding epekto sa kalikasan at kapaligiran.
Nagkakaroon din ng soil testing upang masigurado na ang lupa ay hindi madaling gumuho. Habang ang gusali ay itinatayo, kailangan nito ng excavation permit, electrical, plumbing, sanitary at mechanical permit. Kapag tapos na gawin ang gusali, may mga inspeksyon na ginagawa upang masigurado na ito ay makaiiwas sa sunog, pagbaha dahil sa leak ng tubo at bubong, at ito ay may maayos na daloy ng paggalaw sa mga nakatira rito. Dumako naman tayo ngayon sa bahagi ng panayam kasama ang isang inhinyero na 25 taon nang nagsasanay sa kanyang propesyon bilang electrical engineer.